Ayan, ako, ang ganda oh, di ba? Ang ganda.
Tao dito talaga naghirap dito, hindi iwan ito. Siya, kahit na nag-abono siya, <laughs> saktong-sakto lamang ang binigay namin sa kanya ng kanyang anak na naging contractor natin dito. Sa pamamagitan nila, sila talaga ang naghirap dito. Kung paano makikita araw-araw narito si Kuya Joe Conrad. Ano? Siya ang ating contractor. Makikita niyo kung paano niya talaga ginawa ito. Ano? At marami pa pong ano, mga nagbigay dito. Bawat butil ng anong tawag niyan, graba, pinagpawisan niya ng ating mga kapatid na nagbigay. Itong ating grass, ano, iba-ibang mga tao na nagbigay. Kasi ito pong inapakan niyo hanggang doon, wala sa plano yan. Ito lang. Ito lang yun, ano, yung ating ginastusan diyan. Kaya kulang pa nga ng ano doon, graba. I will take the opportunity. Makapal na ang ano ni Father. Para yung buong ano dyan, para pagdaan dito, hindi na maputik. So, mangangailangan pa tayo ng isang ganitong isang ton na graba. So, kung gusto nyo, ibigay nyo na ngayon kay Ate Josie. <laughs> Dito na matatapos na, ano?
Epe, Epe nananawagan.
Kasi this is, ano, galing talaga sa inyo ito, ano? Sa inyo ito, sa inyo ito.
Balita ko sa inyo yan eh.
Kayo ang pumili, lahat kayo ang naghirap.
No?
Kaya meron tayo medyo, pwede natin sabihin na napakaganda, di ba?
Kami yung grass.
Napakaganda. Well, nagpunta ako sa iba't ibang lugar, walang ganito kaganda, ano?
Pinagtulong-tulungan yung grass.
Pinagsama-sama.
Kasi it is more artistic. Artistic na kung saan pinag-isipan talaga. Tingnan mo yung mga ilaw. Oo, binili namin yan. Pagkatapos, tingnan nyo kung paano. Kung gusto nyo gumanda, magsalamin kayo dito.
Ano yan?
Oo, may ilaw yan, lalo na paggabi. <laughs> Nasaan ang ilaw? Ayun, meron siyang ilaw pero paggabi. At ang mga pinili lahat siya. Kami dalawa, ni Brother Joe, talagang pati ito, yung ano, na mahalang nga, tinuro ko, wala sa budget, eh granite pa lang naturo ko.
Ano yan? Yung solar?
Binili pa rin niya, ano? <laughs> Kaya hindi po tayo mag-i-slide. Ang pinaka-importante po sana walang mag-slide dito dahil lahat po ng mga tiles ay hindi siya, rough po lahat siya. So, lahat po kayo, nang dahil sa inyo, mayroon tayo. Kaya sa susunod na project natin, yung pasad ng ating simbahan. Meron na akong plano at nakakuha na rin ako ng isang magbibigay pero hindi pa buo. Kasi pinag-usapan namin ng contractor, 1.5 million, sabi ko, wala pa akong pera. May magbibigay siguro ng 500,000 pero sa susunod na yon. Ang importante, natapos ang una nating project. So, babasbasan na natin ngayon ito. Nasaan na yung taga... Ay, nandiyan na ba yung ano? Yung barya? Kukunti?
Yun ang habol ko, yung barya.
<laughs> Ito ang mahirap sa barya, no? <laughs> Itatapon pagtapos pupulutan natin, pinahirapan pa tayo. Ba't di na lang nila ibigay sa atin, ano? Okay?
Magsimula na tayo. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
May God, who has given us the power over the works of His hands, be with you all.
Spirit.
In His own life, Christ Jesus clearly showed us the dignity of labor. By working with His own hands, He transformed toil from being an inherited curse for sin into a source of blessing. If we do our work well, whatever it may be, and we offer it to God, we purify ourselves, and through the labor of your hands and minds, we build up God's creation. Let us bless the Lord and pray that He will shower His blessings on all who will enter and use this place. God, all our provident Father, we have placed the earth and its fruits under our care, so that by our labor we will endeavor to ensure that all share in the benefits of your creation. Bless all those who will use this facility, so that by respecting justice and charity, they will see themselves as working for the common good and find joy in contributing to the progress of the earthly place. We ask this through Christ, our Lord.
Amen.
Inihingi po namin yung ating dalawang tagahawak ng gunting para, anong ikat sa Tagalog?
Putulin.
Gupitin <laughs> ang ribbon na ginawa sa atin para tayo ay makapasok. Okay? Magbilang kayo. 1, 2, 3. Okay. Ngayon po, i-bless na natin. Anong mauuna, lalaki o babae?
Babae!
Tayo tayo sa babae talaga.
Pero ang una, lalaki di ba sa iyang Yan ang topic ngayon. Eh, ang babae ang palaihi eh. <laughs> Ang babae ang maihi.
Picture tayo sa loob ng toilet. O sige, sandali, sa lalaki naman. Pagkatapos ng lalaki, doon nyo isabog yung mga pera, okay?
Lalaki naman, lalaki.
Grabe yung mga babae, ano?
<laughs> Tumakyat na si Jeff.
Okay, sandali. O, mamaya nyo na tingnan, may blessing pa para sa lahat. Okay, pagkatapos, doon nyo ihagis yung pera sa loob ng toilet, ha? Okay. Sa loob ng toilet kasi hindi nyo makukuha dyan. I will give you my priestly blessing, mga kapatid. The Lord be with you.
With your spirit.
May God, the Father of goodness, bless this new facility with His presence and look kindly on all who enter here. And may the Almighty God bless you all, the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Pwede nang isabog ang pera.
Bawal babae.
Wala po ang tagal
Silip lang.
Ayun na. Kalaban na ano. Kagulo.
Hoy, bawal pumasok dito babae!
Ako, ibibidyo ko pa habang malinis pa, oh.
Kaya pala 1 milyon, ano?
Oh, ayan, ang ganda. Ang ganda nga, oh. Picture, picture tayo dalawa. Oh, sige.
Ilan siya? Ilan siya?
Isa na nga bukasan kasi ang nakaano kasi nakatapat.
Apat? Ilan siya? Apat?
Ang tao. Ay, hindi natin mabuksan.
Doon lang para hindi makita baka mamaya bukas.
Pero tatlo yan. Paa. Kita ang paa. Kita paa. Para makita kong apat na paa ang nandyan. Sabitan ba ng
Wow, ang ganda. Ang ganda, oh. Wow, galing. Thank you, thank you.
Hindi lang sa pagbabae, tumingin kayo sa panlalaki eh.
Uy. Oh, ayan, ayan. Gusto mo, videoan pa kita, oh.
Ganda.
Oh.
Ang ganda talaga, hindi talaga lugi sa 1 million, ano?
Uy, nakiki ano rin si Miming, oh.
Oh, pwede na kayo umuwi.
Nakiki ano rin, ano tawag nito?
May uwang daw, may uwang daw.
Nakiki, ano ba tawag? Blessing? Nakiki-blessing din, oh. Ming! Oh, ayan. Sumagot pa siya. Ayan, oh, ang ganda. Ganda ng aming bagong CR, oh, mga kapatid, oh. Uy, ang ganda. Oh, di ba? Uy, ay, ate Ding. <laughs> Oh, ganda, oh.
Ay, hindi ka pa lubat. Picturean lang din si ano, sila Maring Ida.
Hindi.